Hello, magandang gabi. Ayan, kasagsagan ng bagyo yan nung ano, uh, mga six pa lang yan. Madilim lang masyado. Nadaanan ko yung galing ako seven eleven, yung pusa nangangalkal ng basura kahit umuulan. Sobrang awa ko. Kaya kahit ang lakas-lakas ng ulan, bumalik talaga ako, kumuha ako ng cat food. Ayan sila sa ilalim ng sasakyan. Diyos ko, grabe, maiyak talaga ako dyan sa eksena na yan. Kahit lakas ng ulan, binalikan ko sila. Kumuha ako ng cat food sa bahay. Kasi pinakain ko talaga, tinawag ko talaga sila sa ilalim ng sasakyan sila. Sobrang awa ko talaga kasi yung dalawa na yan guys kanina, nakita ko nagkakalkal ng basura, gutom na siguro. Kaya di ko talaga kinaya na hindi sila balikan. Pinakain ko sila, nasa ilalim sila ng sasakyan, kawawa naman. Ito ay pinakamahirap pag tag-ulan. Diyos ko po, kung, kung may bahay lang ako. Kinuha ko na itong mga pusa na to. Ito yung sobrang nasasaktan ang puso ko pag nakikita ko sila na umuulan. Parang hindi ko ma... Hindi ko talaga matiis na hindi sila pakainin. Kahit ako mabasa, sobrang naawa ako. Kulang nga sila eh. Dalawa nga lang yung nakita ko dyan. Tapos binalikan ko din, pinuntahan ko din sila Maymay kasi alam ko malakas ang ulan. Buti na lang ito si Maymay oh. Nakasilong sa tindahan. Yung tindahan may mga may mga box na nagpatong-patong, paninda. Doon si Maymay sa taas. Doon siya na, pero da, guys, dito sa Rapid, pinapapasok to si Maymay. Kaso siguro, wala siya nung time na magsara yung Rapid, kaya nasa labas siya. Ayun, di alam ko ng pagkain sa taas. Mataas po yan, may bubong yan. Ayan oh, may bubong siya. Kasi tindahan po yan. Nasarado. Nasa taas si Maymay. Ayan po yung Rapid do. Pumapasok po si Maymay doon, pinapayagan niya na may-ari. Ayan, si Maymay nandito sa tindahan guys. Safe naman si Maymay dito kasi sa pinagpatong-patong ng mga box ng tindahan, doon si Maymay sa taas. Kasi si Maymay nasa ano yan, sa Rapid yan. Pinapapasok yan doon sa Rapid pero nakalimutan na napagsarahan yata. Kaya di siya nakapasok sa Rapid one. So doon siya sa tindahan. Ayan, pabalik na ako sa bahay. Naghahanap pa ako niyan. Nang nagtatawag ako ng mga pusa. Kasi ikonti lang yung nakita ko kanina, yung dalawa sa ilalim ng sasakyan. Hindi ako nakapag-video lahat guys doon sa kabila kasi nahihirapan ako. Ang laki-laki ng payong ko, tapos may dala akong cat food, yung camera ko. Ako lang mag-isa kasi. Ako lang mag-isa lumabas. Nahirapan ako kung paano ko i-handle yung mga ano ko. Kaya Hindi ako masyadong maayos mag-camera. Yung iba basta niya hinuhulugan ko na lang ng pagkain. Kasi sobrang lakas talaga ng ulan that time. Hindi ko lang matiis na hindi balikan yung nangangalkal ng basura. Nabasang-basa na yung pusa. Naawa ako guys pag nababasa yung pusa. Hindi ko talaga, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Sobrang nasasaktan ako. Kasi kung may bahay lang ako na malaki, kinuha ko na sila lahat. Kaso hindi talaga pwede. Ito na lang talagang kaya ko, magpakain talaga sa kanila. Pero yun nga, ang hirap po, emotionally, sobrang sakit. Kung makita niyo yung pusa nangangalkal ng basura. Tapos ang lakas ng ulan. Alam niyo yun, ang sakit-sakit sa dibdib ng mga walang bahay na pusa. Sana ang mga may alagang pusa, wag naman magtapon na magtapon. Kasi kawawa sila sa kalsada. Sobrang hirap na dinadanas nila pag tag-ulan, pag wala silang makain. Ayan, naghahanap talaga ako. Tinatawag ko talaga yung mga pusa dyan. Ayan lang yung naglakas loob. May naglakas loob na lumabas. Nag-iisa. Ito, yung regular kong pinapakain sa harap namin. Apat yan. Isa lang ay lumabas. Ito yung nakita ko. Nitsahan ko siya ng pagkain. Sobrang hirap. Pasensya na kayo guys sa video ko. Nahirapan talaga ako mag-video kasi ang laki ng payong ko. Lakas ng ulan. Kasagsagan niya ng bagyo. Nung mga six lang yan. Mga alas sais pa lang yan. Kaso sobrang dilim na talaga. Sa sobrang lakas ng ulan. Ayan, napakain ko siya. Yung tatlo, hindi ko makita. Ang hirap guys. Ang hirap. Pero, yun nga. Sa abot na makakaya, ginagawa ako para makakain sila. Pauwi na ako nito. Nasa bahay na ako nito. Sa harap namin. Naghahanap pa ako ng mga pusa. Marami kasi dyan, stray cats. Nagtatawag ako. Ayan, nagtatawag ako dyan. Pero wala na akong makita. Ayan guys, thank you so much for watching. Salamat po at ingat kayong lahat. God bless you all. Bukas na ng maaga.